Gusto mo bang makatipid ng thirty to forty thousand at sigurado pang magiging safe ang pamilya mo dito sa produktong ipapakilala ko sa inyo? Ito nga pala ang AQUA V, Purified Water Refilling Device na mabibili from Korea. Dinala dito ang pinaka-advanced na technology na kung saan ito ay makapagbibigay sa inyo ng napakalinis na tubig. At bukod dyan, alam nyo ba na itong device na to ay merong five stages filtration system na parang yung binibili mo sa mga water refilling station. O ito kagandahan, hindi kinakailangan ng kuryente nito mga boss. Sasaksak mo lang sa water supply at pwede mo na siyang gamitin. Kagandahan dito, safe na safe ito kahit ilagay ninyo ito sa mga tsupon ng anak ninyo para timplahan ng gatas, walang problema. Mga boss, I S O certified na itong device na to. Kaya naman makakasiguro tayo na sa bawat tubig na iinumin natin ay siguradong safe na safe ang buong pamilya natin. Para malaman pa ninyo ang ibang detalye tungkol sa produkto na to, gusto kong ipakilala sa inyo ang ating bossing na si Boss Jeff Nicdao na siyang nagdala ng pinaka-advanced na technology from Korea nitong water refilling station device natin.
Dinala na natin dito sa Pilipinas ang pinaka-latest technology ng water refilling station device. At ngayon ay available na ito dito sa Pilipinas. Dinala ko dito yan sa Pilipinas dahil gusto kong i-partner ito doon sa Dear Placenta na produkto namin. Totoo na thirty to forty thousand pesos ang gastos natin sa tubig kada taon. Nagdidepende pa yan kung gaano kalaki ang pamilya. Mas lalo na pag ikaw ay negosyante. Pati mga empleyado mo na umiinom ng mineral water, gastos din yun mga boss. Kaya ang kagandahan dito sa produkto na to, hindi na kailangan ng kuryente, siguradong malinis at safe ang iinumin mong tubig. At bukod pa dyan, meron pa akong ibibigay sa inyo na napakagandang oportunidad. Ang halaga ng device na ito ay twenty thousand pesos. Pero once na ikaw ay distributor, maa-avail mo to sa halagang twelve thousand pesos na lang. So, ibig sabihin, pwede kang kumita ng eight thousand pesos kada device. At kung nakakabenta ka ng dalawang device kada buwan, sixteen thousand yan mga boss. Isipin mo na lang kung nakakalima ka. Or di kaya, nakakasampu ka pa. Eh, ilan bang tao ang umiinom ng mineral water? So, huwag mong sasabihin sa akin na walang demand ang produkto na to. Dahil ito ay solusyon sa problema ng napakaraming tao. Kaya ano pang inaantay mo? Habang bago pa ito, ikaw na unang mag-alok.
Tuturuan ko kayo kung paano mag-install ng AQUA V natin na water filter. Ang una, i-connect natin ang tube sa gripo. Ito yung mga boss, kung mapapansin nyo, kinonek ko na kani-kanina kasi medyo matagal to. Ito ang kinagandahan ng AQUA V, hindi kailangan ng kuryente. I-connect natin muna dito sa likod ng AQUA V ang ating hose. Pag nakakabit na, okay na siya at i-flush na lang natin siya ng five to ten minutes. Pag luminaw na yung tubig, ayun na yung sign na pwede na siyang gamitin at inumin. Ngayon, tapos na siya at pwede na natin siyang inumin.
Ayan, fresh, malinis, sa AQUA V, safe ka.
Ang kagandahan pa sa device na to ay meron itong one year service and maintenance warranty. Kaya naman siguradong may peace of mind kayo kapag ka bumili kayo ng device na to. At nga pala, kagaya ng binanggit kanina ni Boss Jeff, open ito for reseller and distributor. So ano pang inaantay ninyo mga boss? Bago pa ito pumutok sa market, mauna ka nang magbenta nitong napakagandang produkto na to na talaga naman nakakatulong sa maraming tao. Kaya naman sa lahat ng gustong bumili ay follow ninyo ang AQUA V sa kanilang mga social media account na nakikita nyo ngayon sa inyong screen. At pwede rin kayo tumawag sa cellphone number na zero nine four nine, eight eight nine, one eight four one mga boss. Kung gusto ninyong umorder, tumawag, mag-resell at gamitin itong napakagandang produkto ng AQUA V. With that mga boss, maraming maraming salamat and God bless sa inyong lahat.